Yon guys, mga par, kamusta? Eh, init! Kita nyo naman sa mukha ko, sobrang oily. Kamusta, kamusta? Magandang hapon sa inyo. Magandang hapon ng Martes, November twelve, twenty twenty-four. Yun, pauwi na ako. Naka, naka one one ako, bukod pa yung barya. May barya ako ngayon kasi sobrang dami ng barya, guys. Grabe magbayad ngayon dahil puro estudyante. Pag mga estudyante talaga, grabe magbayad ng barya. Hindi katulad pag Sabado Linggo, lalo pag Linggo eh, walang ganang barya eh. Kaya yung kita ko, halos lahat barya. Tapos papadala ko tong one one. May boundary na rin, may nakapanggas na rin ako. Yon. Tapos, ito, kwento ko lang habang, habang ano, para may content tayo. <laughs> Kwento ko lang, may nagbayad na naman ng lumang pera na naman. Woo! At ito ah, matindi. two hundred. Actually, hindi siya luma eh. Ano siya eh? Malutong siya, malutong. Yun nga lang, punit-punit. Punit-punit. Siguro mga tatlong punit yun. Yung isang punit, may, may, ano, may tape. Yung dalawa, medyo malaki, tapos medyo maliit. Basta may punit siya, two hundred pesos buo. Tapos, twenty naman, may nagbayad ulit na twenty. Punit-punit naman na parang nababad ata sa washing machine, sa labahan. <laughs> Ay, ay, ay. Alam nyo ha, mga para, mga tropa dyan, mga namamasahero. Sakali mapanood nyo to ha. Huwag nyo nang ibabayad yan kasi eh, pag nagka, pag nagkakatanggap kayo ng perang ganyan. At unang-una, huwag na kayong tatanggap ng ganyang pera. Pero yun nyo ha, hindi ko lang napakita kasi naigas ko na eh. Buti, tinanggap. Eh kung di pala tinanggap yun. Kasi sa mga convenience store, seven eleven, Alfamart, lalo sa mga tindahan, hindi na tatanggapin yung mga ganong pera. Kasi alam na nila na, hindi, na kahit ipambili nila yon, hindi na rin babalik sa kanila yun, hindi na rin talaga tinatanggap. Sa gasolinahan na lang tinatanggap yun. Pero may mga gasolinahan din na hindi, na hindi tumatanggap ng sobrang luma din talaga. Kasi dati may na, na, hindi ko na matandaan, nabanggit ko na rin to sa vlog, na may napagbayaran din ako, hindi nila tinanggap kasi luma daw. Pero karamihan talaga sa mga gasolinahan, tinatanggap pa yan, mga ganyang lumang pera, mga punit. Kasi nagtrabaho ako sa gasolinahan guys, nagtrabaho ako, tagal ko, mga isang taon ako mahigit. <clears throat> Tapos nagtrabaho din ako sa Shell. Yun, mga ilang buwan din ako doon. Lagi talaga lang sinasabi na, syempre, yung, nagre-remit yan eh, yung mga gasolinahan sa bangko. Yung mga bangko, okay lang sa kanila yan kahit luma. Kasi minsan, sabi pa nga sa akin ng manager namin dati, oh, okay lang sa na natutuwa pa yung mga bangko pag nakakuha sila ng ganyan kasi pinapalitan ng bago yan eh. Diretso bangko yan pag sa mga gasolinahan.
Kaya hindi tinatanggap sa mga tindahan yan, sa mga convenience store kasi hindi na nila mababalik eh. Hindi na, hindi kasi hindi rin tatanggapin pag pinambayad nila eh. Kaya utang na loob ha, Diyos ko naman. Kawawa naman kami mga driver. O, buti yun, tinanggap. Eh kung hindi tinanggap yun, tumo two hundred, buti kung twenty lang eh. two hundred. Hmm. Saan ko gag- ang gagawin ko doon? Tissue. Gagawin ko tissue. Huwag nyo nang ibayad. Pag, pag may nagbayad sa inyo yan, o nagsukli, o nagbigay, huwag nyo natanggapin. Sabihin nyo sa kanila na sa gasolina nyo yan. O kaya kung matanggap nyo man, kuwari, huli na, natanggap nyo na. E panggas nyo. O, meron naman siguro kayong motor, kahit motor. Panggas nyo sa gasolinahan, tatanggapin pa yan. Ewan ko lang sa iba, pero karamihan talaga natanggap pa yan sa gasolinahan. Ha? Sa mga ano dyan ha, sa mga may lumang pera dyan, huwag nyo na, kawawa talaga kami mga driver. Hindi naman sa pagiging maarte. Kasi syempre kita pa rin naman yan. Sabi ko nga kay kuya, kuya, baka may iba kang pera dyan, kahit, kahit twenty-five na lang o kahit twenty. Sabi ko nga, eh, eh twenty-five pesos kasi ang isang, ano, ang isang trese, sumakay siya sa Sunnybrook. twenty-five, sabi ko kahit twenty na lang kuya, kung may twenty ka dyan, kahit barya. Wala daw, yun lang daw pera niya, pero hindi naman ako naniniwala. Talagang binigay niya yun kasi para ma-, ma-, mapalitan, para mawala sa kanya yung two hundred na yun. Eh, alam naman pilitin ko yun. Di ba? Dahil lang sa twenty-five pesos, eh, tinanggap ko na. Wala na magagawa eh. Eh, naisip ko, pauwi na rin ako, kailangan ko maggas. Eh, di, sa, gas, sa gasolina ko binigay, buti tinanggap. Pero yun nga, tulad nga sabi ko paulit-ulit, tinatanggap pa sa gasolinahan. Ewan ko lang sa iba kasi may naka-encounter na nga ako na hindi tinanggap. Ah guys ha, kung may luma kayong pera, huwag nyo na tanggapin yan. Pag may nagsukli sa, lalo ng mga nagsinusukli sa inyo, huwag nyo nang ano yun. Kung makatanggap man kayo, sa gasolinahan nyo na. Huwag nyo na ipambayad. Ha? Please naman. At ito pa, kukwento ko na rin. Total, dito na rin tayo. Kanina, na traffic. Mga alas diyes, mga mag-alas onse ata yun. Sobrang init. Sabi ko na traffic. Eh, syempre medyo bad trip na ako, traffic ang tagal. Kala ko naman may nagbanggaan lang o may nasiraan. Uy, ano yun? Nadulas pa pa ako. Kala ko may nasiraan. Ay sus, yung pala mga politiko lang nadadaan. Diyos mio naman. Eh, mga politiko na yan, mga, unga, mga ungas talaga eh. Sila, bawal sila matraffic, pero yung mga ordinaryong Pilipino, okay lang matraffic. Sila hindi pwede kasi sila, politiko sila eh. Gan, ga, diba, ganun, ganun kataas ang tingin nila sa sarili nila. Yun lang ha, yun lang para sa akin. Yung opinion ko lang naman yun. Yung sa inyo, bahala kayo kung ano. Diba, hindi ko talaga matanto kung ba't sila nag, gusto nilang mauna lagi. Kasi, pero yun nga, ilang estudyante at ilang nagtatrabaho, nagtatrabaho na pumapasok ng mga oras na yun ang, diba, ginambala nila dahil lang sa dadaan sila. Hindi ko talaga alam. Paki-comment nga. Siguro baka hindi ko lang alam dahilan ba't ganun, ba't nagmamadali. Kung may makapanood man ito, paki-comment ka sa baba kung ano ba dahilan, ba't sila ganun lagi, gusto nila lagi, gusto, gusto nila lagi nagmamadali sila, gusto nila lagi hindi sila matatraffic. Lahat naman tayo ayaw ng traffic eh. Pero, di ba?
Kung matraffic kami, matraffic ka din. Hindi yung porket nasa gobyerno, gobyerno ka, pamahalaan ka, di ka na, di ka na pwede matraffic. Ano ka, ikaw lang ba anak ng Diyos? Feeling mo ata Diyos ka eh. <laughs> Kaya kahit noon, noon pa man, ilang taon na ako nag-drive mula twenty fifteen, bad trip na bad trip talaga ako sa mga nagwawangwang talaga, yung mga paimportante, yung may mga escort. Kami, traffic-traffic na dito, halos magkandamatay na yung mga driver, kaka-traffic, tas kayo, dadaan lang. Woo! Talaga. Kailangan talaga lagi, kawawa ang mga nasa laylayan. Ultimo sa, ultimo sa pag-traffic talaga, laging huli talaga. Tapos yung mga yan, halos, halos milyon-milyon ang kinukurakot. Sila pa ang magaan ng buhay. Pati sa traffic, magaan din dapat. Ha? Yun lang, yun lang, yun lang. Napag-usapan lang. Nag-rant lang ako dito, nag-inarte lang ako. Kasi para may, may ma-upload, syempre, at para mailabas ko na rin yung opinion ko. Opinion ko lang naman yun sa inyo. Bahala kayo kung ano pinaniniwalaan nyo. Yun lang ha. Ulitin ko, sa mga lumang pera dyan, huwag nyo na ibayad dyan. Bigyan nyo sa gasolinahan. Hindi maibigay, panggas nyo. At sa mga politiko, woo! Wala akong masabi. Yun lang, yun lang guys. Hanggang dito na lang vlog natin. Aray, ang sakit ng kamay ko. Nga pala, ang sakit ng kamay ko. Itong kanang kamay ko, ito yung braso ko. Ito yung pinakakanto. Ang sakit. Pagising ko ng umaga, ngalay siya ngayon. Hindi na siya, hindi na siya basta ngalay. Ang sakit na, hindi ko maidiretso. Kaya nahirapan ako kanina magkambyo-kambyo eh. Pero tiniis ko lang. Siyempre, kailangan eh. Yun lang guys. Ang dami ko na nasabi. <laughs> Yun lang. See you, see you in, see you on my next vlog. Kita-kits sa sunod ko na vlog. <clears throat> Ingat kayo lagi kung ano man pinagdadaanan nyo. Malagpasan nyo yan, di yan tatambay, hindi yan permanente. Diba? Dasal lang lagi kay Lord. Yun lang, bye-bye. Sa sunod ulit na vlog. Boom!